Naku, videographer!
Ano?
Ako, oo, nagmamadali talaga ako.
Mamadali, te.
Nakakaloka lang talaga.
Hmm.
Ito pala yung mga set ng mga senators na gustong illegalize ang Pogo.
Hmm.
At ito din yung sinabi ni Tatay Diggs about Pogo.
<gasps>
Pero ito rin yung mga representative naman na ayaw nilang illegalize yung Pogo. Pero bago yung mga bata, hello, syempre today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ko updated sa lahat ng mga inay para sa sawsaw namin ni Videographer.
So, babalikan natin.
Oo.
Sino yung
Sino yung mga gusto na malegalize yung Pogo? Ito, magbabacktrack lang tayo mga kabata helmet kasi ito pa yung kasagsagan ni Tatay Diggs.
Ah.
At ito rin yung pahayag ni Tatay Diggs.
Mm.
Ito, basahin niyo muna. Tapos, ito yung mga pangmalakasan naman ng mga representative videographer. At ito naman yung mga representatives na ayaw illegalize yung Pogo.
Kahindik-hindik.
Nakakaloka lang talaga kasi meron pala sa mga senators natin na gustong illegalize ang Pogo. Hindi natin alam kung ano yung reason nila, ano yung dahilan nila para dyan.
Mm.
Pero, Pogo kasi yun eh, di ba?
Kaya pala.
Pero makikita nyo naman dyan, videographer, wala dyan si Senator Risa Hontiveros.
Oo. Risa, yes, 'di ba consistent siya.
Oo, wala dyan. Pero bakit meron ako nakitang isa dyan na parang nalungkot ako, bakit nandyan siya?
<chuckles>
Napatanong na ako sa sarili ko, pero oo, anyway, highway mga kabatang helmet.
Kasali pala siya dun.
I-comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo about naman sa mga yan. Pero ito, clap, clap, clap tayo sa mga representatives na yan, ha.
Oo.
Ayaw nilang illegalize ang Pogo.
Oo, tandaan niyo sila.
Oo, yan yung mga talagang karapat dapat talagang iboto. At eto, mga kabatang helmet, mainit pa.
Mm.
Nasuspende na daw.
<gasps> Sino?
Videographer. Ayan o, panoorin nyo.
Iginagalang naman daw ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ang desisyon ng Ombudsman pero ilalaban daw niya ang kanyang kaso. Sa isang pahayag, nanindigan ang alkalde na wala siyang kasalanan pero tila nahatulan na raw siya bago pa man marinig ang kanyang panig. Paglabag niya ito sa kanyang karapatan bilang isang tao at bilang isang alkaldeng binoto ng mga Pilipino. Ayon naman kay Senadora Risa Hontiveros na siyang nangunguna sa pagdinig sa Senado, noon pa nga daw dapat sinuspindi si Mayor Guo. May impormasyon daw ang senadora na tinangka umano ni Guo na pigilan ang investigasyon nung ni-raid ang Pogo Hub sa Bamban. Dagdag pa ni Hontiveros, walang dudang konektado sa Pogo ang alkalde. Dokumentado raw ito kahit pa ilang beses siyang nagsinungaling at kahit pa ilang beses niyang sabihin hindi niya ito maalala.
O, di ba mga kabatang helmet?
Akalain mo yun?
Ombudsman na yan, videographer. Ang nag-ano kay Mayora Alice Guo.
Oo.
Hmm, hmm.
Diba? Kaya maganda talagang, alam mo yung investigasyon na ginagawa nila Sen Risa, talagang para magbigyan linaw, maging transparent na ang lahat.
Oo.
Di ba, videographer?
Oo. May nabasa nga ako, eh, dun sa mga abogado.
Ano? Oh.
Pwede din daw tanungin yung mga abogado ni Guo. Pati yung lifestyle check baga.
Ah. Ah, pwede rin pala.
Pwede.
Ayan nga, may pahayag din si Mayora na wala daw talaga siyang kasalanan, pero
Oh. Wala, at ilalaban niya, 'di ba?
oo, pero ayun nga mga kabatang helmet. Kaya mas maganda talagang mahimay talaga saan siya nanggaling, ano pinanggalingan niya.
Mm, mm.
At saka, nung na-raid pala, di ba nakita niyo naman yung sinabi ni Sen Risa?
Oh. Hmm.
Kaya talagang mapapaisip ka na eh. Tsaka yung sa napanood ko nga, videographer, yung sa Rappler, na nandun nga yung sasakyan, nakaparada.
Oo.
At saka nasa likod lang ng munisipyo niya yung Pogo.
Hmm.
Di ba niya makikita kung araw-araw may dumadaan doon ng mga...
Eh, siguro naman kasi busy siya.
Eh, balita ko nga, videographer, parang doon sa interview din eh, parang ilang beses lang siya napunta sa munisipyo. Kasi nga, lagi daw na siya sa barangay.
Ay, oo nga 'no, 'di ba?
O, ayan mga bata helmet, comment down below nyo na dyan kung ano masasabi nyo.
Oh.
Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. So, diba? Nakakaloka, ang dami talagang major, major issue. Lunes pa lang. Naku, mga pasabog.
May pag-asa pa.
May pag-asa pa talagang magkaroon ng linaw ang lahat. O, ayan mga bata helmet ha. Basta sabi ko sa inyo, minsan sa buhay nyo, naging helmet din ang buhok niyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!